Iran, nadiskubring nagbibigay ng mga karagdagang missile sa Russia bilang suporta sa pakikipagdigma nito sa Ukraine. U S nagbabala sa Iran. Ang mga Ukrainian soldiers ay may natagpuang mga piraso ng missile ng North Korea sa kanilang teritoryo. Palatandaan na hindi lang Iran ang nagbibigay ng mga armas sa Russia at ang China ay hinahanda na ang mga sundalo ng Russia. Kaya naman ang U S at ang NATO ay nagbabala na. Kamakailan, ang Iran ay nagpadala ng ilang short-range ballistic missiles sa Russia para gamitin sa digmaan laban sa Ukraine. Ayon sa dalawang mapagkakatiwalaang impormante kung saan halos isang taon nang binabantayan ng U S ang galaw ng dalawang bansa. Hindi pa malinaw kung kailan eksaktong naihatid ang mga missiles. Ngunit ang pagbibigay ng mga missiles ng Iran ay lalong nagpaigting at nagpalawak ng pag-atake ng Russia gamit ang mga missiles at drones attack sa mga pangunahing syudad ng Ukraine. At habang ang Ukraine ay naghahanda para sa malawak na pag-atake ng Russia sa mga energy infrastructure nito ngayong darating na taglamig, sinabi ng Ukraine President na si Zelensky sa mga alyado sa pagpupulong ng Ukraine Defense Contract Group sa Germany nitong Biyernes na ang Ukraine ay nangangailangan ng higit pang mga air defense systems. Sinabi ni Zian Safet, tagapagsalita ng National Security Council, sa isang pahayag sa C N N na anumang transfer ng Iranian ballistic missile sa Russia ay magpapakita ng isang dramatikong pag-angat ng suporta ng Iran para sa Kremlin sa pagsalakay nito sa Ukraine. Ang mga negosasyon ng Russia para makakuha ng mga close-range ballistic missiles mula sa Iran ay nagsimula nitong Setyembre ng nakaraang taon. Ayon sa mga opisyal na dating nagsabi sa C N N ng ang nooy Russian Defense Ministry na si Sergei Shoigu ay nagtungo sa Iran upang bisitahin ang mga Islamic Revolutionary Guard Corps Ababil Close-Range Ballistic Missile Systems. Ang pangyayaring iyon ay nagmarka sa unang pampublikong pagpapakita ng mga ballistic missiles sa isang senior official ng Russia na bumisita sa Iran simula nang magsimula ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine.
Noong Marso, naglabas ang G seven ng isang matibay na joint statement na nagbabala na ang reaksyon ng international community ay magkakaroon ng bago at makabuluhang hakbangin laban sa Iran kung ang bansa ay magpapatuloy sa pagpapadala ng mga ballistic missiles sa Russia upang gamitin laban sa Ukraine. Noong Disyembre ng nakaraang taon, nag-deploy ang I R G C o Islamic Revolutionary Guard Corps ng mga ballistic missiles at missile support system sa isang lugar ng pagsasanay sa loob ng Iran upang ipakita sa mga bisitang delegasyon ng Russia. Lahat ng ito ay mga palatandaan na ang Russia ay may intensyon na pumili ng mga sistema mula sa Iran. Ang Ukraine's Foreign Ministry naman ay ipinatawag ang isang senior Iranian diplomat at nag-iwan ng babala na makararanas ang Tehran ng isang kahindik-hindik na kapalit kung kanila itong mapapatunayan at hindi ititigil ng Tehran ang pagbibigay ng mga missiles sa Russia. Ngunit ang Iranian Foreign Ministry spokesperson na si Nasser Kanani ay mariing itinanggi ang paratang na nagsusuplay sila ng mga missiles sa Russia. Ayon sa kanya, ay mariin nilang tinatakwil ang mga aligasyon tungkol sa papel ng Iran sa pag-export ng sandata sa isa sa panig ng digmaan. Ayon kay Brigadier Fazlollah Nazari ng Iran, walang missile na naipadala sa Russia at ang aligasyong ito ay isang uri ng psychological warfare at hindi umano sila sumusuporta sa alinmang panig. Ayon pa kay Nazari, ang mga nagpaparatang sa Iran ay sila pa ang mga pinakamalaking arm exporter o nagbibigay ng mga armas sa iisang panig na malinaw na patama sa U S at sa mga Western allies nito na sumusuporta sa Ukraine. Ngunit ang Western at Ukrainian officials ay hindi pinaniwalaan ang pagtangging iyon ng Iran dahil ayon sa kanila ay nag-uumapaw ang mga ebidensya na nagbigay sila ng armas sa Russia. Ayon sa Ukraine, inatake sila gamit ang Iranian design na Shahed drones sa halos araw-araw ng pag-atake ng Russia. Bukod pa doon ay natagpuan din ang mga fragments o piraso ng mga North Korean missiles sa loob ng Ukraine. Isa lamang na patunay na hindi lang ang Iran ang palihim na tumutulong sa Russia, kundi pati na rin ang North Korea at malamang kabilang na rin ang kanilang kaalyadong China.
Dahil doon, ang isang senior Ukrainian official ay hinihiling sa kanilang mga kaalyado sa kanluran na pahintulutan na ang Ukraine na gamitin ang mga sandata na ipinagkaloob nito upang wasakin ang mga warehouse ng militar sa loob ng Russia. Dahil sa matibay na pagdududa na ang Iran ay palihim na nagbibigay ng mga ballistic missiles sa Kremlin. Dahil sa mga ebidensya at testimonya, ang U S Department of State ay naglabas ng bagong parusa o limitasyon sa Iran at Russia upang limitahan pa lalo ang mga gawaing nagpapalubag ng katatagan ng Iran. Kabilang ang pagbibigay nito ng mga ballistic missiles sa Russia at isang matinding pagtataas sa suporta nito sa iligal na digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Ayon naman sa Russia, ang Iran ay isang mahalagang kakampi nila. Kasalukuyan nilang binubuo o mas pinapalakas ang kanilang pakikipagkalakalan at pagpapalakas ng kanilang ekonomiya, kabilang na dito ang mga sensitibong bagay. Samantala, habang ang China ay hindi direktang nagbibigay ng mga armas sa Russia, naging mahalagang parte ito sa ekonomiya ng Russia bilang isang pangunahing nag-aangkat ng langis sa Russia. Bukod doon ay nagtutustos din ito ng mga electronics at iba pang mga kagamitan na ginagamit ng mga sibilyan at maging ng mga militar. Bukod sa pakikipagkalakalan, ang Defense Ministry ng China ay nag-anunsyo na magkakaroon ng joint naval at air drill ang China at Russia ngayong buwan. Ang lumalawak na pakikipagsamahan sa mga misyon ng militar sa pagitan ng Iran at Russia, maging ang mga kaalyado nitong bansa tulad ng North Korea at China ay malaking banta sa U S at mga kaalyado nito. Kung ang impluwensya ng Russia, North Korea, Iran at China ay mas lalong lumalaki, maaari nga ba nitong sirain ang seguridad ng buong mundo o mas lalo lang itong makabubuti? Comment nyo lang sa ibaba. Maraming salamat.